Yun mga ka-experience, no? Kung ito yung truck na ginawa natin sa Pasig, yung ni-road test natin doon sa loob ng company lang, no? Ayan, chinek up namin itong diodes niya, tsaka relay, maayos pa naman sila. Tapos ito, hindi kami yung nagpalit niyan, sila. Akala nila control valve yung sira. Tapos itong leveling, ni-repair namin, no? Kasi parang nagcarbon dun sa loob mga ka-experience. Pero alam niyo ba kung ilan taon na to na ginawa sa Pasig mga ka-experience, no? Ayan. Ang alam ko dun sa YouTube ko, nasa 2 taon na siya mahigit mga ka-experience, no? Yan, pero nandito siya ngayon sa Tarlac. Yan, papuntang Camiling. Dito namin siya ni-repair dito sa warehouse nila boss. Ayan, pero sa Pasig to naka-destino to truck na to. Pasig to Tarlac ang biyahe nito mga ka-experience, no? Ayan, kita niyo naman, 2 years na to ang truck na to. Ayan, chinek up namin yung mga diodes, okay naman silang lahat. Ito lang yung naging problema. Tapos itong bagong kabit na airbag nila na yan, singaw din, no? Singaw yung bagong airbag na kabit. Kasi itong dalawang switch na to, sinervisan na namin yung dalawa. Ayan, naka-epoxy na yung isa. Ayan mga ka-experience yan. Yan, oh. Sinervisan namin, pinalitan namin ng pyesa sa loob mga ka-experience, no? Yan, papalagay na namin para matesting na, no? Ayan. Nakarga na namin ang hangin niyang kanina mga ka-experience. Nakita namin nagluloko yung isang switch dito. Kaya yung isa din, sabi ko, servisan na rin natin. So pares silang may carbon na dun sa loob mga ka-experience, no? Itong truck na to, 2 years na na ginawa, no? 2 years na po to mga ka-experience. Yan. Naalala niyo yung truck doon sa Pasig na doon lang natin siya niro-road test sa loob ng company. Ito po yung truck na yun mga ka-experience, no? Ayan, lalabas tayo mamaya mga ka-experience para makita nyo yung truck na to. Ayan, pinapatape ko lang sa bata ko. Diyan din sasabit yan, no? Kasi dati wala pa tayong upgraded na computer box. Ngayon na lahat ng mga ginagawa natin, nilalagay na natin sa taas ng ulo. Wala na dito, wala na kayong makikita mga relay dito ngayon. Nilalagay na namin doon sa taas mga ka-experience, no? So ayan mga ka-experience, kita nyo naman, no?
Yan, o, tama na yan ba? Kung mapakasakal, okay na yan. O, tingnan nyo yung truck na ito mga ka-experience. Pero hindi lang natin kukunin yung tatak ng company, no? Mapagalitan tayo ni boss. Okay lang kunin yung truck, pero yung ano, hindi siya pwedeng makita mga ka-experience, no? Ayan, yung truck na yan. Yan yung ginagawa natin mga ka-experience, no? Ayan. Ayan. Kita nyo naman. Pero hindi na makita yung pangalan eh. Ito yung truck na yon sa Pasig mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman, di ba? Yan. Ngayon, 2 years na siya, mahigit. Nung isang linggo lang tinawag to, nung Bernis mga ka-experience. Tinawag to sa amin. Yan. So yun, papanda rin nila natin mamaya mga ka-experience, no? Yan. Ganyan katagal yung trabaho natin. 2 years na mahigit, no? Bago siya nasira. So sulit na sulit na doon sa ano mga ka-experience sa binayad nila sa atin noon. Sulit na sulit na mga ka-experience. Ha? Kita nyo naman. Yan. Yan. Ayan yun. Mga ka-experience, yan yung tracking na yan. Yan, oh. Kita nyo naman. Ayos siya, di ba? Ah. Yan. Mga ka-experience yung ginawa natin noon. Old model pa siya kasi wala siyang warning lights dito. Yan. Pero lahat ng mga ginagawa natin may mga warning lights na silang lahat. Para na ma-monitor kung ano nagiging problema. No? Yan, yan po yung mga ka-experience. Mga ka-experience. Ano brad, okay na? Pinipix mo na siya?
Oh.
May karga na silang lahat.
Meron.
Ayan, oh. Ayan, oh. Tigas na sila. Ayan. Naka-automatic yan mga ka-experience. Subukan mo ang ano, itaas yung rod niya.
Ha?
Teka, tataas ko yung rod. Nakalagay na ba yung tornilyo nito?
Hindi pa.
Ah. Ayan.
Ayan, automatic yan. Ayan, ayan ang pag tumakbo siya, ganyan na siya kataas mga ka-experience, no? Ayan. Nakita niyo naman, mataas lang talaga tong wing van na to kasi yung palapa niya sobrang laki, no? So yun mga ka-experience, okay na. Pinapatap ko na lang sa bata ko. Pinapayos ko na lang yung dugsungan ng mga switch doon sa loob para pupull out na yung mga gamit dyan, mga. Tas lagay mo na rin yung mga tornilyo to, no? Ha? Ayan. Okay. Ayan, kita nyo, nag-automatic siya mga ka-experience, no? Ni-repair lang namin yung switch niya, kabilaan. Chinek up din namin yung mga diodes kung may problema. So wala namang problema yung diodes. Yung relay, okay pa naman siya, gumagana pa naman sila, no? Yan mga ka-experience. Tasa siya kanina, pagpunta namin dito kanina, bagsak ito. Yung lahat ng apat na to bagsak lang, no? Wala silang hangin, lahat sila walang hangin mga ka-experience, no? Ayan, kita niyo naman, okay na. So yan, hanggang dito na lang po mga ka-experience, no? Iro-road test na lang nila to. Pag dumating yung driver mga ka-experience, galing pa ng Pasig yung driver na ito mga ka-experience, no? Ayan. Ayan, uwi na tayo ng Pampanga. Tarlac natin ito ginawa mga ka-experience, no? Ayan, kita niyo naman. Ang taas ng wing van nito, no? Ayan mga ka-experience. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience. Thank you, thank you po sa inyo. Ayan, tapos na. Tapos na po mga ka-experience. Ano Brad, okay na? Tape mo lang. So yun, okay na, nag-automatic na. Maraming maraming salamat po sa mga nanood mga ka-experience. Mga ka-experience. Thank you, thank you po sa inyo lahat.